Ayan, tamang muta lang, loko, maaga ang pasok. Para sa ikaunlad ng overtime. Paligo na nga ako dyan. At dito nga ay nag-toothbrush na ako para pagpasok ko mabango ang aking bunganga. At dito nga ay nagbibihis na ako. Kiss muna natin yung asawa natin bago umalis ng bahay.
Ano yung motor mo na ibabalik doon?
Babalik din yun. Ito na. Hindi muna natin gagamitin si baby. Sira yan, sira. Papaayos natin mamaya. Tamang exercise muna tayo ngayon dahil madaling araw. Commute muna tayo mga bossing.
Sablay na naman tong aming bayo. Pagdating ko dyan ay 3:30 na. Dito ay 3:12 pa. Dito ay kailangan natin mag-logbook pagkatapos magbayo.